Hello sa mga Nostranatics Worldwide. Ayan, so andito ako ngayon sa Morong Bataan. Dahil ang Morong Bataan ay isa sa pinaka-dinarayo ng karamihan dahil napakaganda naman ng dagat dito. Subalit, madaming nagsasabi na madaming nadidisgrasya or nalulunod dito. May kumukuha nga ba or tayong mga tao ang may kapabayaan sa kalikasan kung bakit nangyayari ito? Samahan niyo ako ngayon para gumawa tayo ng public reading. So first time po ito mangyayari. Samahan niyo ako.
Darling, you got to keep holding on through the night.
Yun nga ang sabi nila, may nangunguha daw dito pero hindi naman ako masyadong naniniwala. Kasi maganda ang alon ng tubig, mabanayad siya. O tignan mo, napaka-peaceful. Pero isa kasi sa mga dahilan talaga, tayo mga tao hindi nag-iingat. Kahit na pagsasabihan tayo, minsan matitigas yung ulo natin. Pero na-excite ako sa gagawin natin ngayon. Kasi first time kong gagawin na mag-public reading na hindi nakapila sa bahay.
There's a new day.
Sana may mahanap ako ngayon na pumayag na mag-public reading, no. Medyo natatakot din ako talaga. Pero lakasan lang ng loob yan.
I will always think of you and me.
So, subukan nating lapitan sila, ku, sila ate, sila kuya. Kung papayag ba sila, no? Ayan. Hindi ko alam taga-taga dito sila, pero feeling ko mga nagbabakasyon lang din. Hello po! Hi! Ay, may baby sila! So, ako nga pala si Jay Costura, kuya. Um, I don't know if you know me, pero... Ha? Hi, ate! So, partner kayo? For how long? Okay. Hindi ay mag, mag, mag pabasa. Dali!
Sama kami, Che. <laughs>
<laughs>
Ay, ay, halika dito. Sumama ka, dali.
Grabe, sa T V ko lang siya nakikita. <laughs> Sa YouTube pala. Uy, Be, sama ka! Baby! Okay.
Hindi ako na wala!
Uy, kaway kayo!
Ay!
Lalabas yun sa vlog ko.
Sa vlog?
Sinong papayag sa inyo na babasahan ko? First time ko tong gagawin na public.
Oo, si Cole. Siya na lang po.
Oo!
Siya po, siya po.
Eto, siya.
Siya po, siya po.
Dali na! It's, it's a guide.
Siya po. Opo, guys. Si Cole po. Si Cole.
Dito tayo mag, maglalatag tayo dito. So, hindi kita kilala. Mas maganda yun. Hindi mo ako masyado kilala.
Oo, hindi mo.
Titingnan natin yung ano mo.
Dali! Dali!
Okay. Dali na!
Parang nakakatakot.
Hindi yan nakakatakot. It's, uh, think that it's a game. Ganun lang.
Ayan,
Ano
It's a,
Paul, mag
gagawin?
uh, ako bahala.
Uy, uy, yung cellphone ko.
Asan yung lapel ni ate?
Eto.
Sorrow and the old ways get washed out by the rain.
Ayan, so, unang-una gusto ko magpasalamat kay ate, no? Kasi mukha naman din talaga siyang kabado. Ah, first time namin mag-meet ngayon. Wala akong idea sa life niya and um, everything is im- impromptu. First time kong gagawin in public to. Kaya talagang sobrang thank you. And she's very pretty, no? And sexy. So, dito kami magre-reading. <laughs> Ready ka na? O, halika na, dali. Let's go. May mga marites kami. Kung ano may mga marites. Yeah. <laughs> Ganun siya katagal kakilala. Mga marites.
Since two thousand seven, five, ganun.
two thousand seven. Ah, okay. Matagal na pala. Matagal ka na na pina-plastic girl, oh.
Hala, grabe kayo sa akin. <laughs>
<laughs> Actually, mga Nostranatics, they are very pretty, no? Saan yung main cam ko? Yan, ang ganda din ni ate, oh, Miss Liz. Kung ano si ate, she's very pretty. Ganyan ako ganda dati nung ano. Eh, ngayon, na ano na ako, natigang na siya.
Hindi naman po.
<laughs> Ako nga, ete.
Fresh, very fresh. Fresh. Nakilala nga po agad eh.
Okay. So, ate, guide lang to, ate, ha? Pero tandaan mo lahat ng sasabihin ng baraha kasi hindi hula ang ginagawa natin, Day. Hindi na ako magtatakang babalik ka sa akin.
Saan po ba kayo?
Secret!
Saan?
Taga Nova ako dati. Um, nakatira ako dati sa General Luis.
T S Cruz.
Oo. Tapos, sa R P din.
Malapit po kami dun.
Mag-ask muna tayo yung ano. Kasi, kaya ako pumunta dito kasi nga ang sabi nila, ano daw, madami nga daw nalulunod dito. Ang sabi-sabi lang ha, may, ma- may nangunguha nga daw. Pero, ready ka na?
Opo.
So, darling, I want you to focus, ha? Ilang taong ka na?
twenty-seven.
Ah, okay. She's twenty-seven pero mukha siyang nasa ano, nineteen twenty. She's, yung mukha niya is very fresh. Pick one. And thank you. So, ikaw to, darling, ha? So, that's your aura. Nai-excite ako. Actually, <laughs> nai-excite talaga ako. Para ako yung kinakabahan kasi usually, ah, nagre-reading talaga ako sa bahay.
Ako din.
Ang haba ng pila dun. Sobrang haba ng pila.
Araw-araw po kayo nag
Mm-mm. Cut the cards into three. So again, wala akong alam sa personal life mo. Titingnan natin. Now, darling, I want you to focus. I want you to pick seven cards of total. Lagay mo dito. Huwag mong bubuksan na. Lagay mo lang dyan. Naghanap nga kami ng yung matagal na nakatira dito para makuhanan ko ng statement kung totoo ba talaga. So, eto siya. Tignan natin kung anong kulay niya. But I'm hoping that this, this is a red card. So, this is you, ate. Ay, heart. So, si ate, ang personality kasi ni ate, she's queen of heart, no? Darling, kailangan laging may wall ka sa sarili mo. Kasi ang heart kasi, yan yung pinaka-vital part of our body. So, may pagka-sensitive at saka emotional ka, day. Ano siya, yung tipong kahit walang problema, pinoproblema niya, aligaga siya. She's overthinker. Yan. Titingnan natin kasi ang heart, mabait kasi ang heart eh. Tama ba ako sa personality niya? So, ano, um, swerte, uh, according sa cards kasi, swerte ka pag naging kaibigan ka niya kasi ang nangyayari sa'yo, darling, mapili ka sa friends.
Very, ano po.
Yun. Um, mapili ka sa friends, but, yun nga, may pagka-sensitive at saka emotional ka. Iwasan mo yung tipong aligaga factor na kahit walang problema, mabilis ka tamaan ng stress dahil nag-overthink ka kasi. Ay! <laughs> Puro A T M. Okay. So, kung mapapansin nyo, darling, ano siya, um, madaming black, no? Ang pinapakita dito ay, sometimes you do have sleepless nights. It's because siguro sa, uh, overthinking mo. Nakakatulog ka ba maayos?
Ah, isa sa mga health problem niya is sleeping pattern kasi niya. So, hirap siya ma- makatulog. I don't know kung isa sa mga major factor siguro dahil nandun na nga yung overthinker siya. Baka sa panahon kasi natin ngayon, baka mag-gadget din si ate. Pero dito, kulang daw siya sa tulog. And, um, lovable si ate, no? Ah, kasi may four box of heart dito. Maaring maliling siya sa ah, number two. So, ibig sabihin, it's like same sex or opposite sex. Pero most of the cases, malakas yung hatak niya sa same-sex relationship, darling. So, titignan natin kung nagkaroon na ba siya ng ganong scenario. Pero, no wonder she's very pretty. Yeah. At saka si ate, um, hindi ka daw mahirap lapitan, girl. Ah, I'm not saying na wag kang tumulong, wag kang magbigay. Kasi giving and helping is a sign of a blessing. Minsan kasi hindi ka daw nakakahindi.
Op
It's very hard for you to say no. Yan. Hindi ka magiging masamang kaibigan, kapatid, kamag-anak, kung matuto ka ding humindi. Papunta pa lang tayo sa exciting part.
<chuckles> Kinakabahan.
<laughs> May nagkagusto na ba sa yung same sex?
Meron naman.
Ah, so na-involve ka na?
Hmm.
Ah! Hoy, take note ha. Siya ang magta-testify nun, hindi kami magkakilala. So, ang, according kasi sa cards is yun, malakas yung hatak niya sa same-sex relationship, no? But for me, a piece of advice, no? Sa panahon natin ngayon, hindi naman na siya issue kung sino ang mamahalin mo, kung babae ba, lalaki, ano. Hello, love has no gender. So, mainggit yung mga walang love life dyan. <laughs>
Ouch. <laughs>
Basta dito, yun nga. If you don't mind, how long kayo ng same-sex relationship mo?
Ay wala po, ano lang talaga, opo, mga gano'n.
Nanligaw lang. Oh. Ba't di mo sinagot? <laughs> Tignan natin. So, lapitin sa atin ng same-sex. And yun nga, ang isa sa ano niya is health uh, problem niya is yung overthinking at saka yung sleepless nights niya. Madalas din ang sak- pagsakit ng ulo niya. Dalawa kasi yan ang reason. It's either sa mga mata niya or tu- kulang talaga siya sa tulog. Yan. Um, hindi ka naman hypertensive, no? Madalas kasi pagsakit ng ulo mo, girl, para siyang mabibiyak, day.
Opo.
So, it's, kung okay ang mga mata mo, posible dahil yan sa talagang kulang ka sa tulog. Baka kasi umaga ka na natutulog, day.
Minsan po.
Cut tatlo. Uy, may mga gusto magpa-reading, mga marites. Sila na susunod.
Kuha ka, darling, ng ano, ng nine cards of total, lagay mo dito. Lahat kayo taga Nova?
Opo.
Hmm. Hello sa mga taga Novaliches dyan. Mga taga Nova, magaganda at pogi talaga. May boyfriend ka ngayon? For how long?
Ah, three months po na wala.
Ay, kasi, <laughs> dito kasi, kung makikita niyo yung cards niya, may, may guy kasi to. May guy, ayan. Hindi, walang closure. So, maantaas ng chances na pwedeng babalik pa sa kanya kasi it, ano, eto is like, um, meron silang hindi pagkakaintindihan, posible, pero sa, sa character kasi nitong guy, maaring seloso, girl. Yan. Basta ano siya, ang taas na ng chances na mababalik pa sa'yo. May opportunidad ka din abroad, oh. So, sa parents mo, ilang taon na yung daddy mo?
sixty-one po.
sixty, ah, okay. Kasi sa daddy mo naman, I feel minor back pain niya from the shoulder to hips niya.
Meron.
Yun. Um, sa career line niya, sa pinakita sa akin, she has the opportunity to work and travel abroad. Tapos, sana nag-medical field ka. I see you wearing white. Anong naku-, anong kursong kinuha mo?
Ano po, chef.
Is that your first choice?
Yep.
Oo. Kasi nakita ko siyang ano eh, ah, she's wearing white, so isa din yon yan. Um, may hatak din siya sa ibang lahi, girl. May hatak ka din sa ibang lahi. So, ang, ang taas ng chances na ang marriage line mo wala sa Pilipino. Nasa ibang lahi.
<laughs> Bye, guys.
Yun. Basta, nasa ano, tapos yun nga, I see you wearing white, so nag-chef ka.
<laughs> Opo.
Natapos mo na yung pag-chef mo.
Opo.
Uy. Kasi dito, may ayusin ka ng documents, and I can see right here na pinakita sa akin yung dokumento, uh, aasikasuhin niya, and if you are waiting for approval, it will be approved daw.
Opo.
So, yan. So, last cards niya. So, uulitin ko, I see her wearing white and then finding out na um, nag-chef pala siya, pero pwede din siya sa medical field, no? Wala kang kamag-anak na nag, nag-doctor, nag-ano?
Wala.
Hmm. Babalik pa daw yung ex mo, girl.
<laughs>
Tatanggapin mo pa ba siya? So, <laughs>
Patay tayo. Magagalit yung mga nandun.
papayag ba kayo?
Ex mo ba talaga yan or parang naka-fling or what?
<laughs> Kasi dito, it's ano kasi siya, <coughs> lumabas yung jack dito, tapos may dark. Ibig sabihin, iniisip pa siya. Parang, um, i-win back pa yata siya. Yan. Nasa sa kanya na yun kung i-entertain niya. Pero sa cards kasi nakita ko dahil puro black eh. So, maaring hindi ka makakapagdesisyon pag siya ang nakatuluyan mo. Mga ganun. Para medyo mahigpit. Yan. Pero ang payo ko sa'yo ha, kasi life mo naman yan. Kung magiging masaya ka sa kanya, go. Pero, pero if you think na hindi siya, ano, huwag tanggapin.
Let go.
Let go mo na. Cut the cards into three. O, maghanda na kayo kasi aalis na to sa ibang bansa sa nakikita ko.
Oh, bye guys.
Yeah.
<laughs>
Pero are you applying to go abroad?
Ano po, gusto po akong kunin ng kapatid ko na nasa Singapore.
Kasi, ay talaga? So, inayos na yung documents mo?
Hindi po, hinihintay po yung oo ko.
Ay! Uy, huwag ka na mag-ano, huwag mo nang, huwag mo nang i-delay kasi dito na nga, ang sabi ng baraha is that you have the opportunity to work and travel abroad. Kuha ka ng last twelve cards.
Habol yung I S O.
Pero ilan yung ano, ilan yung nagka, nagtangkang manligaw sa'yo na same sex?
Tatlo po.
Uy, ang dami. Sa akin, mas madami. Char lang.
<laughs> Ilan? <laughs>
But actually, first time ko itong ginawa, mas fun pala siya pag ganito. Kasi di ba sa, sa channel ko, natatakot sila kasi more on serious. Parang gusto ko na to. Parang feeling ko hanggang sa Manila, dadalhin ko na to. Yeah.
Random person.
Oo, random. So, mag-antay kayo dyan. Next, sa ano na tayo sa EDSA. <laughs> Pag may jack pa dito, wala tayong magagawa. Babalik talaga. Pag may jack dito ha, kaya harangan nyo na agad, day. Gawin nyo.
<laughs> Nakaabang siya.
Hindi na po kami papayag.
<laughs>
<laughs>
Pag ano ha, pag may jack ha. Ay, magiging maganda ang future ng babaeng to. Maganda kasi this is seven, ay, Go kuya, kaya mo yan. So, kasi ito darling, maganda ang magiging future mo kasi this is seven of hook sharp object, no? So, ah, papasok sa, hindi lang isa ang matatapos mo, mag-aaral ka pa daw ulit. Kaya wag mo ano, ah, dalawa na, oh.
Nakadalawa na po ako eh.
Si, hindi ka, kasi ang sabi ng baraha, hindi lang daw kasi ang isa matatapos niya. So, ang, ang ano niya is, ah, multiple of career line kasi nakita ko dito. So, anong course ang mo?
Una po, nag-H R M ako. Tapos after nun, nag-culinary ako.
Nag-chef, nag-culinary ka. Yan. So, alam nyo na, dito kayo lumapit kasi successful siya. Pag mangutang kayo, dito na rin kasi hindi siya nakakahindi, Fred. Maganda, maganda nga ang ano. Oy, hin- hindi siya ano, hindi siya pang Pinoy. So, I'm very, <laughs> ah, natatuwa no, wala yung jack. So, wala, wala, walang jack. Yan. So, ang pinakita sa akin dito, nakuha niya kasi ang Ace of Heart. This is happiness and love, life. Uh, si ate is, ano, uh, masarap kasama siguro talaga to. Um, hindi siya mahirap uh, pakisamahan. And then, sa pinakita sa akin, ang nakalaan sa kanya ay hindi kaedadan niya. Mas matured sa kanya, tsaka hindi talaga Filipino. So, maaring half-half lang.
Bye talaga. <laughs>
So, ano masasabi mo ngayon, girl? Sa experience mo?
Parang, parang mas ano po, kinabahan ako.
Bakit ka kinabahan?
<laughs> Kasi hindi ko po alam kung ano yung mangyayari if ever man na itutuloy ko yung fi-, ano, yung nakita kong future dyan.
Well, at least you have the option, no?
May guide na po.
Oo, may guide ka na. At least pinakita dito na, ay, okay pala. 'Di ba? Kasi hindi naman tayo magkakilala. And then, ang sinabi dito, may aayusin documents to process you sa abroad.
Opo.
So, ang nakita ko naman dito is maganda. So, it's up to you then. In the end of the day, kahit ipakita sa'yo, ikaw pa rin magdidesisyon.
Ako pa din po. Opo.
And I'm very happy that you trusted me. And tuloy-tuloy lang kasi maganda ang career na nakita ko sa'yo, girl. Yun nga, ah, hindi lang daw isa ang career line na matatapos niya. Yun. So, nakadalawa na pala siya. Yan. So, I'm very thank you so much.
Thank you din po,
So, abangan mo to. I-upload namin to. Ano nga name mo ulit?
Nicole.
Ah, she's Nicole. Ayan, ang ganda ni Nicole.
<laughs>
Gusto ko magpasalamat sa kanya kasi ikaw yung pinaka una na ginawan ko ng ganito. Kuya, okay ka lang? <laughs> So, ikaw ang pinakaunang ginawan ko ng ganito na in public. So, dapat kanina yung tanghali masyadong mainit. But, the, thank you, girl. So much.
Thank you din po.
Thank you so much.
My pleasure po.
Ayan. Sana magkita pa tayo ulit. At saka tandaan mo, girl, hindi na ako magtatakang pupunta ka sa bahay ko at sasabihin mo, Miss J, paalis na ako.
Oh,
So at least ngayon, di ba sabi mo na inaantay lang yung oo mo. Huwag ka mag-doubt. For me ha, kasi this is a good sign. Yan. Kung, kasi kung bad luck yun, hindi kita papayagan.
Opo.
Okay? Thank you.
Thank you po.
Napaka-exciting pala nito. O sinong next sa inyo, mga Marites? So, meron din naman naman. <laughs> Ayan, so meron na naman kaming ano no, naharbat dito, si ate.
There's a new
Ayan.
Hi!
Wala siyang magagawa kundi hahatakin ko siya doon sa may ilaw kasi hindi na kami pwede dito sa buhanginan. O, halika na. <laughs> Nakaka-excite ang mga part na to.
At uh, thank you kay Miss J sa ano na to, sa experience na to, and medyo nakakatuwa kasi maganda naman so far yung result ng cards, pero nakakakaba din kasi lalo na dun sa pregnancy part, hindi ko alam talaga kung parang mentally, physically, and <laughs> financially ready na ako din. Pero ayun nga, at least medyo may guide na tayo. Ayun, thank you po, Miss J.
Thank you, darling.
<laughs>
holding on through the night. 'Cause I promise you this.